Pwede na rin siya. Dito, baka meron. May itlog po kayong small lang? Wala, pare-pareha. Kuya, may itlog kayo na small lang? Wala eh. Ayun, baka meron dun. May itlog kayong small lang?
<laughs> Doon sa kabila. Ano, pula na lang nandito.
Sa kabila daw. May itlog po kayo na small lang? Small lang na itlog. <laughs> Wala talaga.
Wala yung medium.
Ako na yung medium.
Ito.
Dito ka na bumili. Papagod na eh. Magkano? Sa inyo rin ba to, te?
Doon sa tindahan, dalawa.
Di may small ka? At iisa ba ito?
Wala nga, iisa nga. Pabili nga po isang tray.
Magkano daw?
235.
Wala pong small, medium na lang po ito.
Magkano ang kalahati ng ano, te? Pula. Pulang itlog. Per piece.